Isa pong maganda at mapagpalang oras sa mga all at shout out sa mga all. Nabalitaan nyo na ba ang talagang pinag-uusapan ngayon sa Pilipinas? At malapit na nga ang eleksyon. Pero bago natin pag-usapan yan ay shout out muna dyan kay Fix and Review, no? Magaling ang kanyang mga tinuturo at ibinabahaging mga kaalaman tungkol sa electronics, Petmalu. Wow! Astig, kumbaga. Balikan natin yung pinag-uusapan, ano? Ito ngang si dating Senator Manny Paquiao dahil tumatakbong muli sa pagka-senador, no? Maganda naman ang hangarin ni Senator Manny Paquiao, no? Pero kung ating himay-himayin ay parang mas maigi na lamang na manatili siya sa sports, no? Sa larangan ng sports, hindi sa politika. Kasi sa politika, nakita naman natin siya nung nanungkulan siya bilang senador ay parang meron ba siyang nagawa doon sa kanyang term? O kung meron man, baka hindi natin alam, ano? Pero kumbaga sa nangyayari ngayon, napupuna o pinupuna si dating Senator Manny Paquiao dahil nga dun sa kanyang mga nabitawang mga salita, no? Laban kay kasalukuyang President Marcos, no? Kung maniniwala kayo sa hindi, ito panoorin at pakinggan natin, ano, para naman ano ba ang masasabi natin pagka ganito ang iniidolo ng karamihan, no, sa larangan ng sports at tila yatang nagbago ang ihip ng hangin. Ano yun, parang may sinasabi sila dyan eh, naihipan, ganun. Biglang nagbago. Ito, panoorin natin, ano.
Ang mga Marcos, billion, billion, trillion, trillion ang corruption.
Ito yung sinabi niya noon, ha. Ito, panoorin niyo, ha.
Tapos iboboto natin. Talagang ang talino natin.
So yan yung sinabi niya noon, no? Noon, nung mga panahong yan ay tumatakbo si dating presidenta, si kasalukuyang Presidenta Bongbong Marcos. Ngayon, ito, panoorin niyo ngayon yung mga sinabi niya, no? Na kasalukuyang magkasama <laughs> sila sa partido. At ewan ko kung ano masasabi niyo rito, no? Kung karapat-dapat ba siyang bumalik sa pagkasenador. Pero para sa atin, no, magano na lang siya, no, ang pagpatuloy na lang niya yung Kanyang linya sa sports. Mas maigi pa. Ito, panoorin natin yung ngayon, ano.
Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya? May kurap pang bansa na number one sa ekonomiya.
Ay nako, ano kaya mangyayari sa Pilipinas pagka ganito lagi? <laughs> Ewan ko lang kung anong magkakawendang-wendang talaga ang gobyerno natin pagka ganitong mga tao ang nakapwesto sa o nanunungkulan sa gobyerno natin. And bahala na po kayong humusga at mamili kung sino ang karapat-dapat mamuno o iluklok sa mga pwesto na yan. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.